Inisa-isa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga paglabag ng China sa West Philippine Sea nitong mga nakaraang buwan. Sa roundtable meeting sa Asia-Pacific Center for Security Studies sa Honolulu, Hawaii, tinukoy ng Pangulo ang mga panggigipit at mga mapanganib na maniobra ng Chinese Coast Guard at Chinese militia sa regular routine at resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Nalalagay anya sa panganib ang buhay ng mga Pilipinong sakay ng mga ginigipit na barko bukod pa sa tila hinahamon ang rule of law. Sa kabila nito, sinabi ng Pangulo na igigiit ng Pilipinas ang pagsunod sa rules-based international order at patuloy na pakikipagtulungan sa international partners sa pagbuo ng katanggap-tanggap na proseso para matugunan ang mga hamon sa South China Sea. Muling binigyan diin ng Pangulo na walang isusukong teritoryo ang Pilipinas sa West Philippine Sea.